Meron ka ba ng mga katangian na ito na aking mga babanggitin? Kung meron ka ng mga katangian, katangian na ito ay maaaring maging matagumpay ka sa iyong buhay. Uh, unang-una, pasensyoso ka ba? Ang isang pagiging pasensyoso ay isang napakagandang katangian po, lalong-lalo na kung gusto mo maging matagumpay sa buhay. Uh, halimbawa, meron kasi mga tao sa panahon ngayon na gusto mabilisan lahat, mabilisan. Kaya marami rin ang nai-scam. Gusto eh mabilis kumita ng pera, tumubo ng malaki ang pera. Pero ito, pero itong pagiging pasensyoso na ito, eh, may kinalaman din ito sa pag-i-invest mo. Kailangan mag-invest ka, halimbawa sa stocks, at maging pasensyoso ka, maupo ka lang, magantay ka hanggang uh, ayan, lumalaki, nagko-compound ang iyong uh, uh, investment, uh, tumutubo ito. Huwag kang yung uh, impulsive. Kapag nakita mo, yung biglang bumagsak ang stocks, eh, wala na, eh, kukunin mo na yung stocks mo, babawiin mo na agad, ibibenta mo na agad. Hayaan mo lang na naandun, para kalimutan mo lang siya doon ng mga ilang taon para lumago. Yan. Ikalawa, kung meron ka rin katangian na ito, ay maaaring ikaw ay maging matagumpay sa buhay mo. Uh, kung ikaw ay madaling makapag-adapt. Ang mundo natin ay pabago-bago at napakabilis magbago. At kung tayo ay madaling maka-adapt sa mga pagbabagong ito, at tayo ay resilient, maaaring napakaganda katangian nitong bagay na ito sapagkat kung ikaw ay madaling makapag-adapt, ibig sabihin nito, uh, madali kang makasunod sa trend o sa itinatakbo ng kap- kapaligiran mo o sa mundo in general. At pangatlo, ang katangian din na ito kung meron ka, self-aware, self-awareness. Dapat aware ka sa sarili mo. Alam mo yung mga kahinaan mo, alam mo ang iyong lakas, at yung kahinaan mo naman ay ini-improve mo ito at dinidevelop mo upang nang sa gayon lalo ka pang mag-improve. At ikaapat, na kung meron kang katangian din na ganito, ikaw ay passionate. Ito ay pinaka-fuel mo. Kumbaga sa sasakyan, ito yung drive na lahat ng mga dumarating sa iyo ng mga pagsubok, mga challenges, kahirapan, uh, halimbawa may project ka at ikaw ay nahihirapan, hindi ka kuwan, uh, basta-basta sumusuko. Tuloy-tuloy ka lang. At ang kasunod naman nito, kung meron ka rin ito, yung pagiging uh, persistent. Persistent, ibig sabihin eh, ikaw ay uh, ganoon, meron kang drive din na may project ka, itutuloy-tuloy mo lang kahit mag-fail ay hindi mo papansinin ito sapagkat ang mga failures dito ka matututo at mag-grow. Kaya lalo ka pa mag-i-improve at isusubukan mo ng susubukan hanggang sa ikaw ay magtagumpay.
So yan po ang mga katangian na aking binanggit sa inyo. At isa pa, isang bagay pa, kung ikaw ay uh, learner, ayan. Kung meron kang katangian na ganito, learner, uh, natututo ka, nag-aaral ka, palabasa ka ng mga libro, at uh, dito ano man ang mga interest mo sa buhay, sa negosyo, personal, ay nagbabasa ka lagi ng libro, nag-aaral ka at dito nakakapulot ka ng mga bagay na maaari mong gamitin upang ikaw ay magtagumpay sa iyong buhay. So yan guys, sa mga katangian ng isang tao na maaaring maging successful o matagumpay sa buhay. Maraming maraming salamat po. Ako po pala si Teddy Forlanda. Hanggang sa muli.